So yan mga lods, nandito tayo sa dati nating hideout o dati nating pinagsushootingan. Doon pa banda yun. Ay, doon. Diyan lahat nagaganap yung mga shooting natin dito sa Reels. So ayan, oh, paglubog ng araw. Kuha tayong kangkong siguro. Kangkong yung subukan natin. Ayan. Para pakain sa mga rabbit, ano. Kaya costume natin ito. Aray ko. Ayun, ba't makapal yun? Parang may lupa doon o ampalaya. Pero kuha tayo ng kangkong. Tingnan natin doon. Uwi na yung mga kambing, eh? Wala pa. So, ayan po yung ating SK. Napakasipag. Napakain niya na po yung isda niya bago magdilim. Dito yung mga halaman ni Tito Dor. Ayan, dyan. Wala na, hindi na siya nakapagtanim. Mga latiris yung tumubo. Ayan. Yan, pinapakain nila yung isda. Pinapakain ni SK yung mga isda niya. Yan.
Ano, lumubog na yata yung araw. Hindi, mataas-taas pa. Kalahating oras pa. Doon tayo kumukuha ng damo dati. Ayun doon. Kaso lang malalim na rin yung tubig, sabi nung kumukuha ng damo natin. Nak ng teteng ah. Ang lakas ng paputok nyo ah. Lakas ng putok nyo ah. So, paano mga lods? Hanggang dito na lang. Follow pa more. Pa-like and share. And pa-subscribe na rin. Bye-bye.